Ah. Morning. Awid sa awid. Init kayo, kala init kayo. Canitoan.
He said wait.
Welcome sa aming YouTube channel ni Partner Duday.
Did he said wait? Did he said wait?
Hmm? Salamat sa lahat ng mga followers, viewers namo ni Duday. Thank you, Day.
Thank you.
Thank you. Kami sa Ah. Canitoan. Canitoan.
Canitoan.
Canitoan. Canitoan Elementary School. Siya, hulat-hulat lang ta. <laughs> Sige. Magubo gani sa Canitoan.
Canitoan.
Canitoan Elementary School. Duha man mi. Okay. Pit sa kuan sa elementary. Wato pa man ta sa elementary sa Pagatpat. Daghan kay mga estudyante ba? Ting-uli na ba? Ting-uli na sa uban. Elementary Pagatpat. Ang gawas ng mga kuan day oh, elementary sa Pagatpat day oh. Alas dose na biya kapin. Alas dose na, ting-uli na sa mga bata sa elementary Pagatpat. Imo kay twelve thirty pa man imong klase day. Yung Pagatpat Elementary School karon no, bibo na kayo tungod sa relocation. Ay nga na buhok. Wala. Gulit sila day oh. Init kayo ang panahon karon. Kay ting init na sad, ba? Di ba, Brad?
Kaya pero sa bukid kusog kay ulan.
Init na kaayo. Oh, ano ka na? Ang ito nang dili ita kumpiyansa ning nasa sa suba. Kay gi ang kuan ba kay gikan bes bukid-bukid. Kay tuwa dito permi ulan.
Lagi. Dala na to din na, wagi ka kuan. Abog kayo. Kana kanto, kantuan niya na siya.
Sus, among numero gislayran man.
<laughs>
three zero two. Bas.
Nakasakay mi ni Ibon, oh. <laughs> Hi, hi, Bon.
Kosoy, kosoy ang numero. Hi. Hi, guys.
Taya, taya, hi, guys. Inya good vibes lang pag morning. Kauban ako si Ebon. Wala ka na maligya gulay.
Gabaan ba ya kong gulay?
Ala.
Sa kaya pa ko masulod.
Ba, balag failure ang utanon basta kay ang mga bata padayon gina pa eskwela gina sila.
Dayon yun, walay kuan.
Di na sila ipakuan nga failure ta karon ay mag-eskwela.
Hmm.
Ayaw padayon lang gyapon.
Gilaka ang mga bata.
Ah, manghilak sila kay mga bright man.
Gilak ay.
Papsinon.
Ano absent kay nimo mulakaw ay.
Basta mga ano bitay mga bata no nga pugi kay mga eskwela nga nga pagsinon oh, lagi.
Oh. Bisag absent nimo, mga eskwela gyud.
Ang uban malipay noon.
Lipay kung di pa eskwelahon.
Ay, mag-imbento pa gani nga may klase karon kay kuan.
Gaan mao.
Lakaw si ma'am pagando kay naman di ay.
Labi na ilahang kana bitang nabi tayo man.
Gani. Di ba na naman kay nag-graduate ato Bon?
Oh, nasa kuan D A.
Kana karon?
Oh, nasa D A. Ang kanang isa mo graduating March.
Pila ra mga anak Bon?
Pohon. Uy, kiniabot kita og lima pag pinangita sa lalaki.
Lima? <laughs> Na nakakita ra gyud.
Ambot lang og lalaki bagid lalaki bagid ka o lalakwe.
Wala na, lalaki o na babae na ba noon?
Ay, kay pulos bahay ba iyang kauban sa balay di.
Wala, nag nagsimento man na sila dinhi oh.
Ay na lang na ilang paspasan. Ha? Diba?
That was a
Dito ra gyud ang dapit sa Compassion mo di kayo gaka kuan.
Sige makapunlag to bo.
Gaka ka dili karon law man na gyud nila na, na maabtan na sa tugulan. Wala, gat sa ah. Mm.
Murag katulgon gid siya.
Ha? Ay, sayo man ni siya kamatabon.
Ah, wala gyud basta sayo.
Ang gawas na imong gagmay bon?
Ay, pakuha na ko siyang maguwang kay malit out ko.
Ah. Wala gyud ka nakapanuroy ko kay sa kadugutan.
Gahapon nakarbis.
Nagbalhin naman gud mi haponon naman gud mi.
Nakarbis ko gahapon og okra, isa ra ka kilo.
Mm. Sir kilo?
Oh, kay pa magasugod og unod.
Nga mahal di ang okra karon.
Oo.
Dito ta mag-agi kay init kay dini. Tuman gud. Na init kayo kung dito ta niagi sa covered court. Magtuman lagi niya akong partner oy, wag ni klaro ni nga bata lagi init kayo dinhi.
The water.
Water.
Ato na rin si mama nga.
I wanna drink it.
Wave your hand. Ito na si mama.
It's in the video.
Di mo mag-away ha. Di mo maglingas kayo.
Last time, my mom do this again. My mom.
Bye-bye na mama.
Okay.
Di mama sa coverd court ha. Ito na ta. Coverd court. Dili mag, kuan, magtanaw ra sa kuan, sa T V. Kay inyong teacher naniudto pa. Diyan ay oras.
Ma, why are you still here? You're supposed to leave like.
Inyong, inyong bantayan sa mo kay inyong teacher naniudto pa kadyot. Kadyot ra man, naniudto pa man sila. Pasko na. Ay, hinay na taga to sa coverd court kay unsa nay oras. Naniudto pa man yung teacher. Balik na to yung teacher karon. Adlaw nga Miyerkules karon, washing day. Busa sila sa nag-uniform oh. Kay washing day. Washing day karon Miyerkules. Nahinay na taga to sa tong kuan. Sa kuranan. Wala man akong kuan. Wala tas taas, wala man may kan. Abot na kay mig eskwelahan, manghulam dahil may karton sa kantin. Kay among lingkuran sa ibabaw kay bugnaw ang simento. Mga bata oh, naniudto pang uban oh. Hi. <laughs> Kung mga preni oh. Ang among mga kamama nga waiting. Tulo ka oras sa kuan. Lingkod dayon. Ngabot na mi, lingkod-lingkod na dayon mi kay nakahula mi og nakahula mi og cartoon sa kantin.
Bago pa kaday? Bago pa kagabot?
Mo ni among routine every day.
Ngita mo ko ng isa oh.
Nangita man ko.
Ah, pwede pwede pangitay ani kung wala ko ta.
<laughs> Kung ako ay mawala, ay, eh, you.
Kaloy-kaloy ani oh.
Kung siya sa tukay mo kay Berlin.
Dugay gituyo na ko dugay gani.
Dali, dali, dali. Among bata, oh. Uh, lingkod-lingkod na rin milig, tulo ka oras. Thank you. This is all for today's video.